Wag na wag kayong agad maniniwala kapag ganito yung sinabi sa inyo ng Arabong nanliligaw sa inyo or may gusto sa inyo. May nag-comment sa akin dito sa YouTube, ang sabi niya, may, may Arabo na nagkakagusto sa kanya, pero ang sabi sa kanya, hindi sila pwedeng magpakasal or maging serious dahil nga ang gusto niya mapangasawa ay berhen at walang mga anak. Ayun. Dahil itong kababayan natin na Pilipina, meron siyang tatlong anak. Yun ang sabi sa kanya ng Arabong lalaki. So guys, alam nyo, very, very, very common na nangyayari dito yan sa Middle East. Kung wala ka sa Middle East, ayan, i-explain ko sa inyo at kung balak nyo pumunta dito para makaiwas kayo sa mga ganitong tao or mga Arabo. Mostly sa mga Arab dito, nanliligaw sa mga Pilipina or sa ibang lahi para makipaglaro lang. Wala silang balak magpakasal. Yun lang talaga ang gusto nilang, ano, ang purpose nila is makipagtalik lang talaga sa inyo. Hindi porket dito, dito sa guys sa Middle East, hindi porket sinabi sa inyo na gusto ka nila, ang ganda mo, ang pretty mo, mukha kang anghel, or whatsoever guys, na mga, alam mo yun, sweet words na gagamitin na sa inyo. Hindi ibig sabihin nun guys, ay totoong gusto ka nila. I mean, hindi ibig sabihin nun gusto ka nilang pakasalan or mag-serious sa sa'yo. Hindi porket sinabihan kayo niya maganda, ibig sabihin totoo nang may gusto sila sa inyo. Mostly, sinasabi nila sa mga babae yan, especially sa mga Pilipina, para mahulog sa kanila. At ang isa lang naman ng purpose nila doon is makipagtalik sa, sa inyo. Ayan. Yan talaga yung common na nangyari dito. Kasi nga guys, ang tingin nila sa ating mga Pilipina ay easy to get. Masakit pakinggan, pero yun talaga yung, yung tingin nila, yung karamihan sa kanila na tingin nila sa mga Pilipina. Kasi nga, kapag nagbo-boyfriend, girlfriend ang mga Pilipina, pumapayag na makipagka, makipag, alam nyo na, 'di ba? Makipagtsuktsakan, ganyan. So, sa kanila, yun ang habol nila. Pero it doesn't mean na pakakasalan kanila. Kaya kapag ka sinabi nila sa inyo to, kunwari, kayo na, mag-boyfriend, girlfriend na kayo, tapos ikaw, tinanong mo, um, about sa kasal, ganito, ganyan. Tapos bigla nilang idadahilan, ah, ka-, ah, pasensya na kasi yung parents ko hindi papayag, strict kasi yung parents ko, magagalit sa akin, ang gusto nila kasi mapangasawa ko yung pinsan ko or kalahi namin, ganito, ganyan. Or sasabihin sa iyo, katulad nitong kay, kay ate, sinabi sa kanya na, na ah, hindi tayo pwede magseri-, magseryoso kasi ang gusto ko berhen, ayaw niya na may anak, ganito, ganyan. Mga dahilan lang nila yun, guys. Mga dahilan lang nila yun. Um, in the first place, bakit ka nila niligawan? Bakit ka nila in-approach kung alam naman pala nila na hindi, wala silang, uh, plano para sa'yo or, or wala sa isip nila na gusto ka nilang pakasalan. Ibig sabihin nun, laro-laro lang sa kanila. Alam niyo yon? So, yung mga kababayan naman natin, especially yung mga bago pa lang dito, nagtataka sila bakit gano'n yung sinasabi, bakit sinasabi nila na stricto yung parents, bawal, ayaw nila, uh, ba, ayaw nila ng ganito, ganyan. Tapos, pero ginirlfriend ka nila. Ta- magtataka kayo guys, kasi nga, ang purpose nila is yun lang talaga. Tapos, pinaparamdam at pinapaalam nila sa inyo na kesyo yung magulang nila ang problema, kaya hindi, hindi kanila mapakasalan, kesyo ganito, ganyan, papakasalan sila sa pinsan nila. Guys, I'm telling you now, gawa-gawa lang nila yon. Dinadahilan lang nila yon. Pero ang totoo, from the beginning, wala silang kahit anong intensyon seryosohin ka, pakasalan ka, or even ipakilala ka sa pamilya nila, especially sa parents nila. Wala silang ganong plano from in the from the very, very big beginning, okay? Ayun guys, yun ang totoo. Kaya huwag kayong basta maniniwala kasi, ah, ganito, ganyan, ang daming dahilan, dahil sila lang yun, gawa-gawa lang nila yun. Ikaw naman, mafe-feel bad ka kasi nga, ah, yung parents pala niya, stricto, kaya ganito, ganyan. Pero dahil sila talaga may gusto nun, sila yung may desisyon nun, walang iba. Di, dinadahilan lang nila yung parents nila. Kung may boyfriend kang Arabo or bago ka pa lang dito sa Middle East at may nanliligaw sa'yo or may balak kang pumunta dito sa Middle East, ayan na, ini-inform ko na kayo na ganito dito. Huwag kayong basta-basta magpapauto. Ayun, huwag basta-basta kahit gaano ba yan kagwapo or, or alam mo yon, kahit ba kunwaring super drama niya sa'yo, nako day, huwag ka basta-bastang uh, magpapauto.